Chicken lang ang inano namin, ang in-order ko sa kanya. Pero ako, nag-order ako ng gulay. Yun lang daw ang alam niyang ulam. Wala. <laughs> Sabi ko sa kanya, paano pala pag wala na si mamang ibili ng karne, eh di hindi na kita mabibilhan. Magugulay na lang tayo. May pera daw naman siya. Ang galing-galing niyang mga twiran. Walang kang ano eh, wala kang lulusutan. May pera naman ako. Ako na lang magbabayad, sabi niya sa akin. May pera po talaga yan sa bag niya. Yung mga binibigay ko sa kanya at yung mga pera pa niya dati, nasa bag man lang niya. Ayan. Kaya nga din gandang dalaga habang nagmamature, syempre sa tulong mo din. Kaya nga po, Ma'am Char Cordilleras. Gandang bata. Matangkad pa. Matangkad. At tapos, tuwan-tuwa din talaga yung ano yan. Ganda daw ng ilong. Nakita yan ng classmate ko. Ay, yung nung anak. <laughs> Nakita yan ng anak ng classmate ko. <laughs> Sabi niya, ang ganda ng anak mo, tita. Sabi ko, sabi nung ano, nung mama niya, hanga sa anak mo yung ano, yung anak ko. Ingatan mo daw. <laughs> Gandang-ganda siya kay Rheina. Binatilyo yun eh. May picture kami. Hindi ko lang na-post. Sana, ipopost ko yun. Gandang-ganda siya kay Rheina. Ay, mga teenager. Thank you una sa Diyos at sa iyo at sa mga doktor at sa mga sponsor na sumuporta sa Team Kalingap. Yes po, Ma'am Leticia Macaraig. 15 pa lang po si Rheina, ang galing niya. Sana tuloy-tuloy ng paggaling niya. Sabi ni Ma'am Belinda Espidion. 15 po siya sa ano, sa birth certificate niya. 15. Pero 16 na daw po yan at na-late yata. Sa birth certificate, 15. Kasi yun po yung susundin natin, yung nasa birth certificate. Mga ano height ni Rheina Teruda. Hindi ko baga alam ano, Rina's community. Tangkad na bata eh. Hindi ko alam. Siguro, mas mataas pa siya kay Part Amanda. Mataas si Part Amanda. Siguro mga 6'2 na, gano'n. Tangkad siya. At ang bilis niyang lumaki talaga. Yung, sino yung nagdamit na 5'7 or 5'8? Yung 5'6 siguro, gano'n. 5'7 or baka 6 na nga eh. 5'7, baka mga ganyan, 5'7, 5'8. Yan. Sasamahan ko yung live mo po at hanggang mag-end ka na po kasi day off ko na. Oy, salamat, DJ01 Vlog. Salamat sa pagsama sa akin.
Ay, sige lang, ano, Joyce, ah. Kung ano, malapit na naman yung birthday niya. Tangkad na niya talaga. Yung kailan ba yun? May ano yun eh, may mga damit na hindi na kasya sa kanya, maliit na. 5'6" po. 5'6", 5'8" kasi si Edo 5'8", si Jan 5'7". Mas mataas man po siya kay ano, kay Edo. Mas tumangkad naman na po siya ngayon. Baka mga 5'8" nga po. Kasi tumangkad na siya eh. Naghahanda naman tayo niyan sa birthday niya, sabi ni Rheina Escudero. Ay, kayo na lang po maghanda. <laughs> Ayan, bahala po kayo kung ano yung gusto niyo. Hindi pa yata bakasyon nun. March. May ano pa sila niyan, may pasok pa ang March eh. Kasi ano ba kami pumasok. Nalilito baga ako sa ano ngayon.